Shoutout mga idol sa ating mga member na walang sawang sumusuporta at nagmamahal sa ating mga channel. Shoutout kay Idol Lito Bueno, kay Dailin Ido, Almalin Ponsica, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Torin and Four Friends, Lynn Kaligdong Vlog, salamat sa inyong mga idol, Tita Jean Kiferes, Melinda Alvis, Tadasi Baroa, kay Lilibit Tumagi, Romualdo Amper, Marcel Nakil, Miss Miami Laurel. Maraming salamat sa inyong mga idol at sa pagtitiwala sa ating mga channel. Maraming salamat din sa mga baker, sa lahat ng mga OFW sa mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga blind community, at sa mga laging nagko-comment sa ating mga bawat upload. Maraming maraming salamat sa inyong mga idol. Pakishare na lang mga idol sa ating mga video at paki-likes. Simulan na po natin ang ating kwento. Muling nanumbalik na naman ang kakaibang galit ng magkabilang panig nang masilayan nila ang hitsura ng bawat isa. Ngunit batid naman ng mga ito na hindi pa ngayon ang oras na magtutuos ang mga ito dahil nga sa kanilang mga bihag bawat grupo. Ngunit medium nang makalapit na ang grupo nila ni Tandang Tasyo, agad na bungad na wika nito sa kanila.
Candida, ikaw, maaaring alam niyo na ang aming pakay sa pagpunta sa lugar na ito. Hawak namin ang anak mo, babaylan. Magpapalitan tayo ng bihag. Bukas ng madaling araw, gagawin natin ito doon sa malapit sa may talon. At batid kong alam niyo na din ang lugar na iyon.
Pagkatapos tumitig itong si Tandang Tasyo kay Jumong na nakagapos at hawak nitong si Maki, anas nitong si Tandang Tasyo.
Makakalaya ka na, Apo. Maghintay ka lamang ng ilang mga sandali.
Samantalang itong si Duroy, nang makita ang kapatid, agad na nag-iinit ang katawan ng bata at nakakaramdam ng sobrang galit. Napansin naman ito agad ni Tandang Tasyo, kaya hinawakan nito ang apo at pinahinahon muna. Ang sagot naman nitong si Nanay Candida.
At kayo pala talaga ang pumili ng lugar. Ngunit sige, papayag ako sa kagustuhan ninyo. Basta siguraduhin lamang ninyo na wala kayong ibang mga kasama. Dahil kung may mga kasama kayo, baka hindi matutuloy ang ating usapan. Alalahanin ninyo, matagal na ako sa lugar na ito at may mga kaibigan akong mga engkanto na nakakalat sa bukirin na ito.
Ngumiti lamang itong si Tandang Tasyo sa kanyang narinig at pagkatapos sagot naman ito bago tuluyang tumalikod.
Alam ko, Candida, siguraduhin din ninyong tutupad kayo sa usapan kung ayaw ninyong mapahamak ang kapitan sa lugar ninyo.
Agad nang lumayo ang mga ito at wika naman itong si Nanay Candida kay Maki at kay Tata Ingo.
Wala na tayong magagawa, Ingo, kundi sundin ang kanilang kagustuhan. Ngunit kailangan natin na paghandaan ang kanilang gagawin. Hindi mapagkakatiwalaan ang mga iyon.
Pagkatapos agad nang bumalik na ang mga ito doon sa kanilang mga pwesto. Nagpasyang magpapahinga na din ang mga ito. Ngunit nanatiling nakabantay naman sina Baltok doon sa mga bihag nila kasama ang mga anak nitong si Maki. Pinaghandaan na ng mga ito ang maaring mangyayari sa darating na mga oras. Alas 4 pa ng madaling araw ang kanilang usapan at sa mga oras na iyon madilim pa ang buong paligid na sapat na para makagawa ang mga ito ng pananamantala sa kanila. Sa kabilang banda naman, nakahanda na din ang grupo nila ni Tandang Tasyo. Hinati nila sa dalawa ang kanilang grupo. Makakasama ni Tandang Tasyo at Tandang Alfon ang mga aswang nagabunan na pinamumunuan nitong si Tandang Toril. Kasama din ang batang paslit na sinimpa sa mga ito. Samantalang pamunuan naman nitong si Duroy ang mga aswang na sungayan kasama ang grupo ng Black Spirit sa pagpunta doon sa sentro ng bayan ng Canlasog. Sila naman ang nakatukang aatake sa bahay nitong si Nanay Candida. Plano kasi ng mga ito matapos ang kanilang gagawin sa pagtapos sa angkan ng matandang babaylan at ng ermitanyo, isusunod ang bayan ng Canlasog. Plano nilang sakupin na ang bayan na ito alinsunod na din sa hiling ng grupo nila ni Tandang Toril. Lumipas ang mga oras. Alas 3 pa lamang ng madaling araw, gumising na ang grupo nila ni Nanay Candida. Humanda na mga ito. Agad na inutusan ng matandang babaylan sina Baltok na ihanda na ang mga nabihag nila. Ginising din ng matanda ang tatlong mga bata. Ang utos niya sa mga ito, huwag magpapakita doon sa lugar at ang gagawin ng mga ito, manmanan ang buong paligid ng talon.
Hinala nitong si Nanay Candida, may gagawin na masama ang grupo nila ni Tandang Tasyo sa oras na makuha na nila ang batang si Jomong. Kung atakihin sila ng mga ito, kailangan nilang laging alerto at nakahanda. Handang-handa na ang grupo nila ni Nanay Candida sa anumang gagawin ng kanilang mga kalaban. Ilang sandali lamang, agad na kumilos na ang mga ito. Mabibilis na nagpunta ang mga ito sa sinasabing talon nitong si Tandang Tasyo na di lamang din kalayuan galing sa bahay nila ni Nanay Candida. Nakasunod naman sina Bituin, Buno at Utoy na alam na ng mga batang paslit ang kanilang gagawin na misyon. Sa mga sandaling iyon, mas nauna naman ang grupo nitong si Tandang Tasyo kasama ang kapitan ng lugar na si Luis. Mas nauna ang mga ito para maunang makapwisto ang mga gabunan doon sa paligid. Wika nitong si Luis kay Tandang Tasyo. Alam ninyo, kakaunti lamang ang aking nalalaman tungkol sa inyong pamilya. Ngunit nakakatiyak akong malalim ang ugat ng hidwaan ng ating mga angkan. Sa ginawa ninyong ito sa akin, maaring pagsisihan ninyo ito sa buong niyong angkan. Huwag ninyong maliitin ang kakayahan ng aking ina. Ang sagot naman agad nitong si Tandang Tasyo.
Tumigil ka na, Kapitan. Huwag kang masyadong magkampante. Dahil sa araw na ito, uubusin namin ang inyong angkan at pati na ang lahat ng mga tao dito sa lugar na ito.
Sa galit nitong si Luis, napasigaw ito at wika nito na huwag idamay ang mga inosenteng tao. Mahal ni Luis ang mga tao dahil sa ilang taon na niyang pagiging kapitan sa lugar ng Canlasog. Kumbaga, itinuring na niyang pamilya din ang mga ito. Muling wika nitong si Tandang Tasyo.
Sa tingin ko, kailangan mo na kitang patulugin para hindi ka na mag-ingay.
At agad na pinitik ni Tandang Tasyo ang liig ng kapitan. Kaya muling nawalan ito ng malay sa mga sandaling iyon. Mariin nang nakamanman ang grupo nila ni Tandang Tasyo sa buong paligid ng kakahuyan at ng talon. Kailangan din nilang manmanan kung sakaling may mga gagawin din ang grupo nila ni Nanay Candida sa kanila. Ilang sandali, nakakaramdam na ng presensya ang grupo ng mga ito, kaya natitiyak nitong si Tandang Tasyo na nalalapit na ang grupo ni Nanay Candida sa kanilang kinaroroonan. Kaya utos nito sa mga kasamahan na humanda na. Wika nito.
Alpon, humanda ka na. Abisuhan mo na si Tuder sa mga dapat nilang gagawin. Panatilihin ang pinagsama-samang kalakasan sa mga sabulag para hindi agad mararamdaman ng mga iyon ang ating depensa at ang mga nakapalibot na mga gabunan.
Pagkatapos lumingon ang matanda kay Nimpa. Wika nito sa bata.
Nimpa, huwag ka munang gumawa ng anumang mga pagkilos. Hintayin mo ang aking utos. Huwag kang mag-alala. Mailigtas na natin ang Kuya Jumong mo.
Tumango lamang din ang batang paslit. Bulong-bulong naman nitong si Tandang Tasyo.
Ngayong araw ang katapusan sa labanan ng ating mga angkan, Inggo, Candida. At siguraduhin kong angkan namin ang matitira dito sa mundo.
Sa kabilang banda naman, agad na kumilos na din sina Bituin na kargado ng malalakas na mga sabulag. Agad na humiwalay ang mga bata sa grupo nila ni Nanay Candida para makapagmanman. Ginamit na din itong si Bono ang kanyang mga kawayan para maitago ang kanilang mga sarili at mga presensya. Habang naglalakad naman sila Nanay Candida, natatanaw na nila ang talon at nakikita na nila ang grupo nitong si Tandang Tasyo. Nasa unahan sa kanilang hanay sina Nanay Candida at Tata Inggo, samantalang nakasunod naman sina Pablo at ang grupo nitong si Maki na daladala ang batang si Jumong. Nakita nila doon sa gilid ng malaking batuhan, malapit sa malaking talon, ang grupo nitong si Tandang Tasyo. Kasama nito ang kapatid na si Tandang Alfon at ang isang batang paslit. Ngunit kahit na malalakas ang mga sabulag na mga ginagawa ng kanilang mga kalaban, nakakaramdam pa rin ng kakaibang pangitain itong si Nanay Candida. Tulad nga ng kanyang sinasabi sa mga ito, kaibigan niya ang mga engkanto sa bukirin na iyon. Nakikita din ni Nanay Candida ang mga pangitain sa pamamagitan ng mga ibon, kaya inabisuhan na ng matandang babaylan ang kanyang mga kasama. Wika nito.
Nasa paligid lamang natin ang kinaroroonan ng mga kalaban, Inggo. Palawakin na ninyo ang inyong mga pakiramdam at panatilihin lamang natin ang ating mga depensa.
Sagot naman itong si Tata Inggo.
Manang Candida, Kung magkakaroon man agad ng labanan, ako na ang bahala kay Luis. Kailangan na mailigtas muna natin siya at kailangan na mabantayan natin na mabuti ang batang iyan.
Ang ibig ipahiwatig nitong si Tata Inggo ay ang hawak nilang si Jumong. Naisip kasi ng matanda na baka may mga bitag na inihanda ang kanilang mga kalaban para makuha agad galing sa kanila ang batang manlalason. Nang makalapit na ang mga ito doon sa kinaroroonan ng magkakapatid na albularyo, mas bumigat pa ang tensyon at ang mga nararamdaman ng mga ito. Mariin na nagkatitigan na ang magkabilang panig, lalo na sina Tata Inggo, Nanay Candida at ang magkapatid na Tandang Tasyo at Tandang Alfon. Parang tumigil din ang pag-inog ng oras sa mga sandaling iyon. Magkakaharap na ang dalawang mortal na pamilyang magkalaban at sa anumang oras maaring may mga mangyayaring hindi kaya-aya. Nagpapakiramdaman muna ng ilang mga segundo ang mga ito bago unang nagsalita itong si Nanay Candida. Wika nito doon sa mga magkakapatid.
Sabay na tayo na ibigay ang hawak natin ng mga bihag. At tandaan mo ito, Tasyo, isang maling kilos ninyo, kamatayan ng batang ito.
Si Nanay Candida na ang nagbitbit sa batang si Jumong, ngunit napansin itong si Nanay Candida at ng kanyang mga kasamahan na hindi na gumagalaw ang anak nitong si Nanay Candida na si Luis. Kaya wika nitong si Tata Inggo.
Teka muna. Tasyo, Alfon, bakit hindi na gumagalaw si Luis? Kung may masamang mangyayari sa kanya, hindi ako magdadalawang isip na patayin agad ang batang ito.
Habang nakaturo sa batang si Jumong. Agad nasagot naman itong si Tandang Tasyo.
Napakaingay kasi ng taong ito, kaya pinatahimik ko muna. Hindi ko ito pinatay. Nawalan lamang ito ng ulirat. Huwag kang mag-alala. Hindi pa ngayon ang oras ng kamatayan ng taong ito.
Kaya sa galit din nitong si Tata Inggo, agad na lumapit ito kay Nanay Candida na sa mga pagkakataon na iyon bitbit ang batang si Jumong. Walang ano-anong pinisil din ni Tata Inggo ang liig ng bata na nagiging dahilan na mawalan agad ito ng malay. Sa nakita naman ng dalawang magkapatid ng mga albularyo, nanggagalaiti ang mga ito sa galit. Wika nitong si Tata Inggo.
Ngayon, amanos na tayo. Sige na, gawin na natin ang palitan ng mga bihag. Isa lamang ang magdadala sa gitna at pagkatapos walang mangingialam hanggang sa makabalik na ang bawat membro sa kani-kanilang grupo.
Sinang-ayunan naman agad iyon nitong si Tandang Tasyo na sa mga pagkakataon na iyon galit na galit, ngunit nanatiling huminahon muna. Ilang segundo ang mga lumipas, nagsisimulang maglalakad na ang mga ito. Bitbit ni Nanay Candida ang batang si Jumong, samantalang bitbit naman itong si Tandang Tasyo ang walang malay na si Luis. Lahat ay tumahimik at nakikiramdam. Walang sinuman ang gumawa ng ingay at nakaantabay lamang sa mangyayari. Nang magtagpo na mga ito doon sa may batuhan, wika nitong si Nanay Candida.
Sabay na tayong ibigay ang ating mga bitbit sa pagbilang ko ng tatlo.
Ngunit itong si Tandang Tasyo, mariin itong nakatitig kay Nanay Candida at nanggigigil na hindi nito mawari. Ilang sandali bago ibinigay nito itong si Luis, wika pa nito doon sa babaylan.
Ngayon pa muli na nalapitan kita ng ganito, Candida. Manalangin ka na lamang na ligtas kang makakabalik sa pinanggagalingan mo.
Sagot naman itong si Nanay Candida na nakipagtitigan na.
Iyan din ang aking panalangin, Tasyo.
Matapos nilang masuri ang bawat katawan ng mga bihag at mapagtanto na hindi mga huwad ang katawan ng mga ito, nagpapalitan na ang mga ito ng bihag. Agad na binitbit nitong si Nanay Candida ang anak na si Luis, samantalang ganon din itong si Tandang Tasyo. Ngunit nang patalikod na itong si Tandang Tasyo, suminyas na ito kay Tandang Alfon habang agad na nag-usal na ito ng mga orasyon. Ilang sandali lamang doon sa mga batuhan, biglang nabibiyak ang batuhang kinatatayuan nitong si Nanay Candida. Napasigaw itong si Maki nang makitang nagsulputan agad doon ang mga ugat ng puno ng kahoy na mabilis na inabot itong si Nanay Candida. Ngunit nang matamaan naman itong si Nanay Candida ng mga ugat ng puno ng kahoy na pinalabas nitong si Tandang Tasyo, biglang nagiging mga baging ang katawan ng babaylan at agad na dumaan din ito sa ilalim ng mga nabibiyak na bato. Bago pa kasi makagawa ng mga malalakas na usal itong si Tandang Tasyo, naunahan na siya ng matandang babaylan. Nagawa ni Nanay Candida na makalusot sa bitag na inihain nitong si Tandang Tasyo. Sigaw din agad nitong si Tata Inggo.
Humanda ka na, Maki. Mukhang mapapalaban na tayo agad sa lugar na ito.
Nang umindak naman itong si Tandang Alfon doon sa batuhan, biglang nagsilabasan na doon ang maraming mga nilalang na kay puputla ng kanilang mga balat at may bitbit na mga matatalas na bagay ang mga ito. Napakabilis din ng kanilang mga kilos na sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad na nakakalapit na ang mga ito sa kanilang kinaroroonan. Agad na kinuha ni Tata Ingo ang walang malay na katawan nitong si Luis para dalhin ito sa ligtas na lugar. Nagsisigaw na din itong si Maki. Wika nito habang inihanda ang dalang matalas na kampilan.
Lapit mga demonyo! Uubusin ko kayong lahat ngayon.
Samantalang itong si Nanay Candida, biglang naghulmang tao ang mga baging galing sa ilalim ng batuhan at nagiging anyo ni Nanay Candida. Agad na utos nito sa mga kasamahan na huwag masyadong magpapakampante dahil bukod sa mga nilalang na umatake sa kanila, batid nitong mayroon pang mga aswang na mga gabunan ang nasa paligid. At sa tingin ni Nanay Candida, naghihintay lamang ang mga ito ng magandang pagkakataon para lumabas at makaatake. Agad na sinalubong nila ni Suki, Baltok, Maki at Amadeo ang lahat ng mga nilalang. Bitbit nitong si Maki ang isang matalas na kampilan, samantalang malaking palakol naman ang hawak nitong si Baltok. Mga armas na paarko naman ang hawak nitong si Suki at armas na pana naman ang gamit ngayon nitong si Amadeo. Kahit na mabilis ang kilos ng mga nilalang, agad na napapatumba ang mga ito ng grupo nitong si Maki. Bawat tamaan ng malaking palakol nitong si Baltok, agad na mahihiwa ang mga katawan ng mga ito na magiging dahilan sa kanilang madaliang kamatayan. Laslas naman ang mga liig at ulo ng mga nilalang bawat maabot nitong si Suki gamit ang matatalas na mga paarko. Agad natadtad din ng mga taga nitong si Maki ang bawat maabot na mga nilalang. Napakaingay ng buong paligid, sanhi ng mga pag-igik at pagngasab ng mga nilalang bawat tamaan ng grupo nitong si Maki. Samantalang itong si Nanay Candida, nang makita niyang nawala ang dalawang magkakapatid na albularyo, agad na nagpakawala ng malakas na usal ang babaylan na nagiging dahilan para makita niya si Tandang Tasyo na nagtatago doon sa likod ng mga batuhan at gumagawa ng malalakas na mga usal na sa bulag. Sa mga pagkakataon kasi na iyon, gumagawa ng paraan ang mga ito para magising agad itong si Jomong. Kasama din doon ang dalawang mga albularyo, sina Tandang Turil at ang ilan sa mga matatandang aswang na gabunan.
Sa tingin ni Nanay Candida, mukhang hindi niya kakayanin ang lahat ng mga iyon kung sabay-sabay nalalabanan niya. Sa mga pagkakataon na iyon, naglabasan na din doon ang mga aswang na gabunan na mabilis na nagtatakbuhan sa mga kakahuyan at doon sa mga batuhan. Rinig nila ang mga alulong ng mga ito at ang mga pag-angil. Ngunit bago pa tuluyan na makalapit ang mga ito sa kanila, doon naman sa kabilang bahagi ng sapa, may nakita din silang nagtatakbuhan at naglulundagan ng mga aswang, mga aswang na kurkor na mga kakampi nila ni Nanay Candida. Pinangungunahan ito ng dalawang mga matatandang kurkor na sina Manong Takor at itong si Manong Puknat.